O ikaw, Nadine Lustre, ano naman yung masasabi mo, di ba, sa naging issue din sa mga breakup ngayon?
Where I guess more, everyone is more understanding and everyone is more professional. And I think it should be like that.
And ikaw naman, ano masasabi mo, Kathryn Bernardo? Di ba yung about dun sa, alam mo yun, breakup ninyo ni Daniel Padilla? Ano masasabi mo?
So may mga pros and cons siya. Siguro mahirap kapag nag-aaway kayo, pero pagdating nyo sa camera or sa mall show, bawal malaman ng tao yung na may problema kayo or bawal nila ma-feel na kailangan pakiligin nyo sila kahit may kasamaan kayo ng loob. Yun.
Oh, ikaw naman, ito yung latest, bre. Ikaw naman, Bea Alonzo, ano naman yung masasabi mo dun sa about dun sa hiwalayang issue ninyo ni Dong? Ano yun, hindi natuloy yung ano niyo, yung kasal? Kasi di ba na-engage na kayo? Eh, di ba nakapagplano na kayo?
Kailan pa? At, putang ina! Kailan pa?
Ay, nako.
Bakit hindi ko alam?